Bakit summer ngayon?
Ba't ka nanunulak?
Kasi po.
Hindi, yan na nga eh.
Hindi, sumihirap ka. Ang arte mo, kala ko ang bait-bait.
Okay na, okay na. Okay na po, ma'am. Okay.
Nakakainis ka?
Ma'am, relax lang po. Relax lang po.
Eh, sorry. Nanggigil lang ako sa'yo, sorry. Nakakainis.
Ma'am, okay na. Okay na.
Tao. Dami-daming tao. Malakas loob mo kasi may camera eh.
Hindi. Ang ganda-ganda mo nga. Eh. Tuwan-tuwa ako eh. Oh.
Ma'am, wag na po, ma'am. Okay na.
Kasi kung makatawad naman, parang wala na kaming kikitain eh.
Kompleto na ako.
Huwag mo naman ako iha sa amin. Huwag mo naman ako. Pinahirapan ako. Pinahirapan niya ako. 63 na ako.
Pasensya na po.
Kinananabunot!
Relax lang po, ma'am.
Hindi, natutuwa lang ako. Ang ganda ng hirap. Kanina pa siya sa akin.
Ma'am, pasensya na po talaga.
Walang gano'n, 63 na ako.
Ako, naintindihan ko, ma'am. Pasensya na po, pasensya na. Pasensya na po, ma'am.
Ano yung alam mo, pinapanood kita, pero hirap ka ng hirap eh. Bumibili ka ng tawad ka pa ng tawad. Di ka na ba naawa sa amin? Ang laki naman ang kinikita mo ah. Di pa nga kami kumakain, anong oras na oh.
Pasensya na po, ma'am.
Wala naman kami alam doon sa anong budget. Huwag ka sana masuway, pinapanood kita.
Ako, naintindihan ko.
Pinapanood din kita.
Pasensya na po.
Bakit gumagano?
Lahat yung ikakat mo, yung pagkuha na lang ng damit, yun na lang.
Ako na po humihingi ng pasensya. Pasensya na po. Pasensya na po. Pero relax lang po tayo, ma'am. Opo, baka ma-high blood pa po kayo. Ano, wag na po, wag na po. Upo po muna kayo, ma'am.
Hindi, okay lang.
Baka, ano pa.
Hindi ko lang alam. Ang ganda pa naman.
Pasensya na po.
Eh kung sabunutan ko din apo mo, ano mararamdaman mo?
Hindi kita sabunutan, natutuwa ako. Sabi ko, ay, ang ganda.